Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Halos lahat ng malakas na team ngayon ay nasa West at hindi gaano pinapansin ang mga team sa East dahil nagpapagaling pa nga sa Achilles injury ang dalawang star player ng last two Eastern Conference champions, Jayson Tatum ng Boston Celtics at Tyrese Haliburton ng Indiana Pacers. Subalit isang team na sa palagay ko ay dapat titigan ng mabuti ng mga fans ay ang Atlanta Hawks. Ang team na ito ay papangunahan ni Trae Young na nag-average last season ng 24 points and 11.6 assists per game. May kahinaan nga siya sa depensa kaya naman nakasuporta sa kanya ang Defensive Player of the Year finalist and steals leader last season Dyson Daniels na gumawa din ng 14 points, 6 rebounds, 5 assists and league best 3 steals per game. Sa small forward naman ay andyan ang number 1 pick last NBA draft Zaccharie Risacher na inaasahan pa na mas mag-i-improve lamang sa season na ito. Sa power forward ay andyan din si Jalen Johnson na gumawa din ng 19 points, 10 rebounds and 5 assists per game last season bago ito tamaan ng injury. One of the most improved players sa NBA the last 3 seasons. Bawat taon nga ay inaangat niya talaga ng husto ang kanyang mga stats. At sa center position naman ay andyan nga ang NBA champion and Latvian star Kristaps Porzingis, isang stretch big man na kayang gumawa ng 20 plus points at any given night. Makakapaglaro din sila ng 5-out offense sa lineup na ito. Subalit hindi lang nga yan mga kaibigan, nasa bench na din nila ang solid 3-and-D guard Nickeil Alexander-Walker. Kung sakaling pumalpak man nga ang depensa ni Risacher ay andyan si Alexander Walker na tiyak na magiging problema sa mga opposing guards kasama si Dyson Daniels. Andyan din ang sharpshooter Luke Kennard. One of the best shooter of this generation nga siya mga kaibigan na may kakayahan na basagin ang depensa gamit ang kanyang 3-point shooting. Ang young big man Onyeka Okongwu ay andyan din mga kaibigan. Nag-average din nga siya last season ng 13.5 points, 9 rebounds and 2 blocks per game. So yan pala nga ng mga nabanggit natin na player ay 9-man deep na nga yan na rotation mga kaibigan. Kung mananatili silang healthy ay tiyak na may kakayahan sila na maging isa sa mga top team sa Eastern Conference. Lalo na't may injury pa nga sila Tatum at Haliburton at humina din ang Milwaukee Bucks sa pagkakawala ni Damian Lillard sa team. At isa pa ay pinapangunahan din sila ng head coach Quin Snyder, ang coach noon na dinala din ng Utah Jazz sa number 1 seed sa Western Conference. Kung sa regular season lang ang pag-uusapan ay napakahusay niya na coach. Sa playoffs lang talaga siya medyo nangangamote at na-expose ang kakulangan niya sa paggawa ng mga adjustments sa kalagitnaan ng mga game o kaya naman ng series. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay top 3 o top 5 team sa East ang Atlanta Hawks ngayong season? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.